What's up, Ketchup? This is Renz and welcome back to my channel. Yay! Guys, andito na kami sa Bayongan Dam. Ayan. Yan guys. So maya-maya ay puntahan natin yan guys kasi dito nagsisimula talaga guys yung kanal. So ayan. Tingnan natin yung view sa Bayongan Dam. Ito rin ang pinakamalaking ano guys dito sa Bayongan. Kasi yung Bayongan Dam is dam lang. Pero ito yung pinakamalaking dam dito sa Bayongan. Kasi itong Bayongan is barangay ito guys. Barangay dito sa amin. So ayan, tingnan natin guys yung view ng Bayongan Dam. Tapos i-explain ko guys kasi guys sometimes ayan guys. Na sometimes aray may langaw. <laughs> Sometimes guys ay may tubig tapos walang tubig. Pero ngayon guys, nakita natin yun guys. Ayan. Nakita natin yan na maraming tubig. So dati rin guys ay may trahedya na hindi nagaganap. So dito yon dati yung may trahedya na nagaganap guys. So ayan. So let's go. Let's tour the Bayongan Dam. Unahin natin guys ang ito. So, tayo dito guys. I-explain ko. Ito guys ay talagang dito pumupunta si Gloria Macapagal Arroyo. Tapos dati guys ay dito nakapunta si Rua Duterte. Dito rin siya pumunta dati. Tapos guys, ayan guys, nakita natin yan guys. Diyan kasi dati tutugpa <laughs> o diyan ang helicopter maglalanding. So, ayan guys, so dito na tayo sa Bohol Irrigation Project 2. Ayan. Yan, makikita natin guys ang municip or statue ng dam. So ito yung mga Republic of the Philippines, Department of Agriculture, National Irrigation of Administration, Bohol Irrigation Project 2, Project Pictures. Ayan, ito yun guys. Kasi no October 12, 2007, Bayongan Dam, San Miguel. Ayan naman nakakasulat dito guys. Dito inilagda yung mga kailan nagaganap, kailan tinaguri, kailan <laughs> ginaganap, kailan ito dinadayo ng mga bisita natin. At ito pa. Tatlo ata guys, tatlong three types to guys. So dito. Tapos excellence, ayan. Gloria Mac, ayan guys, ito tayo guys, ayan. Nakita natin yan nga. Excellent, Her Excellent Gloria Macapagal Arroyo, President of the Philippines, assisted by. Yan, dati guys, kasi si Gloria Macapagal Arroyo ay pumunta dito guys, kaya Nilagdaan nila guys para good. Ayan, ito rin guys, nakita natin yung mga honorable secretary, mga project management, mga engineering division, construction division, dito yun guys. Nilagda para may katibayan talaga guys. So next tayo guys is pupunta tayo sa bukid. May bukid kasi dito guys sa Bayongan Dam, kaya makita natin yung view. Ayan, ipapakita ko sa inyo guys yung view dito sa Bayongan Dam. Let's see this! And guys, nakita natin yung view dito sa part 1 natin. Next tayo sa destination. Itutour ko kayo sa next destination. Alam nyo guys, dito rin sa Bayongan Dam guys, ay tinagurian itong maraming turista guys dati. Kasi alam nyo guys, kasi maganda talaga guys dati guys. Pero iwan ko ngayon parang, ayan, nakita natin yung mga patay-patay na. <laughs> Ayan. Dati rin guys, ito kami nagsuswimming, dito kami naglalaba, dyan kami naglalaba. Pero ngayon guys is parang may something na guys. So ayan, may mga kunti na lang dito pupunta, tapos kunti na lang dito maglalaba kasi ayun, ayan, yan. Tapos guys, dito rin kumukuha yung mga pangulam, yung mga like tilapia. Dito kami kumukuha ng tilapia para sa pagkain ng pangulam kasi walang pangulam. So next tayo guys ay ayan, ang taas doon guys. So punta tayo next doon guys, doon. So punta tayo. So may pahibalo dito guys. Pahibalo alang sa tanan. So reminders, ginadili ang pagsuroy-suroy dinhi sa Bayongan Dam hangtod nga aduna pay COVID-19 pandemic. <laughs> Wala usab itugot ang panglaba ug pangkaligo dam kay peligro kini pita. Ayun. Ayan guys, bawal daw. So ayan, dahil sa bawal na yan, patuloy pa rin kaming magba-vlogger. Ayan guys, nakita natin yung likuran ko. Ang ganda talaga dito sa Bayongan Dam guys. Kung alam nyo guys, dati maraming tao ang pumupunta dito. Yeah. Ayan guys, nakita natin yung bundok na yan ay iwan ko anong tawag dyan. Ay, basta may lugar na tawag na dyan. May lugar niya. So, next tayo sa ating destination. Ay, tuturo ko sa kayo sa next destination.
Guys, nakikita rin natin yung ibang view dito sa dam. So, sorry guys sa ano, kasi alam niyo sa panahon na yon, ayan. Sa panahon ngayon is parang may bagyo ata, ewan ko. Pero alam nyo guys, pag mainit ito, talagang makikita ang view dito, ayan. Yan, makikita natin yung view talaga pag mainit. Pero ngayon kasi may something na may maulan, kaya ganito <laughs> talaga yung makukuha natin yung mga hindi gaano kaganda. Pero ayos lang naman kasi makikita naman natin dito. Tapos guys, naglalakad lang kami dito, ano, <laughs> 1 hour ha. 1 hour naglalakad lang kami kasi walang ano yun, no, walang sasakyan. Pero mas masaya kasi guys pag maraming kasamang kaibigan na naglalakad tapos masaya kayo, yan, ganon, ganon. So next natin, ayan. Dito rin guys talagang may mga partner, may mga love life, <laughs> ganon. Maraming mga ano dito, mga tao na pumupunta. Dinadarayo din ito guys kasi alam nyo, parang ano din to kasi sa iba din na hear ko sa iba guys, may dam din na pinakamalaki, pero ang na hear ko lang is ito lang kasi mas malapit lang sa amin, kaya ito yung ipa-vlog ko. So let's see the other view. Guys, nagbabalik na si Renz Junior Show. Ayan, dito tayo guys. Charan! So punta tayo kay Renat Salo kasi hindi siya sumama sa akin. Tinawag ko siya tapos hindi siya sumama kasi parang may problema guys. Ayan. Hi Renats! Kumusta?
Not okay.
Not okay daw. So punta tayo dito guys. Hinay-hinay lang. Ayan! Chunk! Punta natin yung dam talaga guys. Oh. Dito kami kumukuha ng mga tubig para sa palayan. Yeah. Yun lang po guys. Maraming salamat. I hope na-enjoy kayo sa aking vlog ngayon at maraming salamat. At I hope na clear yung view sa dam. Dam site, Ubay, Bohol, dito sa Bayongan Dam. At maraming salamat sa pag-support sa aking YouTube channel. The Renz Junior Show, Renat Salo. Maraming salamat guys. Bye-bye. Don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel.